Ito yung papaputiin ko, yung tatanggalin ko yung mga itim-itim na yan. Ito yung ginagamit dito pag mag-Ramadan. Ito yung ginagamit ng mga dito sa Middle East. Ito ay para sa gahwa. Galing siya, no? Ganda, no? Para ito sa gawa. At saka ito para yung sa ganito, ewan ko. Tapos ito ay Clorox. At gagamitan ko siya ng lemon. Tapos mayroon din akong prepare dito na baking soda, bicarbonate. Kung sakali man na hindi matanggal dito sa Clorox at saka sa lemon. So, umpisahan na natin. Ayan, kasi inutusan ako kung paano ko ito lilinisin daw. Tatanggalin itong dumi na hindi naman kagaya nito talaga na maging malinis siya. Yung matatanggal lang yung itim-itim nito na maging maganda. Ewan ko kung ano ang dapat kong gamitin. So ngayon ay nag-try ako na ginamit ko yung Clorox at saka nilagyan ko ito ng lemon. Kasi ito mayroon itong kalawang. Ayan siya. So, tinry ko at saka kinuskos ko siya ng yung kalawang dito, kinuskos ko siya ng steel wool. Yan, natanggal siya. Ayan, nag-iba na yung kulay. Ayan yung kulay ng tubig. So, sana ay malinis ko ito. Ayan. Kasi nga, Clorox yung gagamitin ko. So, maglagay ako nito. Kasi Clorox, hindi ko maano, baka mapunta sa damit ko yung Clorox. So, tapos magagamit din ako ng gloves sa pagtanggal ng nito. Paano ito lilinisin. So, ayan, na-try na. Natanggal na siya, oh. Tanggal na yung kalawang niya. Kasi matigas yung lemon. So, kailangan ko gaganunin. Nag-iba na yung kulay niya. Nilagyan ko siya ng Clorox at saka lemon. Ayan. Pinigaan ko siya ng lemon. Tapos nilagyan ko siya ng kaunting Clorox.
Nag-iba yung kulay kasi ito ay kalawang. Hindi ko alam kung paano ito tatanggalin. Tinry ko lang itong Clorox at saka itong lemon. Ayan siya, natanggal. Natanggal yung kalawang sa, ayan siya. Ayan oh, kinuskos ko siya nito, steel wool. Ginamitan ko siya at ayan yung kalawang natanggal siya. Ayan, nag-iba na yung kulay niya. Lemon lang to at saka yung Clorox. Natanggal yung kalawang. Ayan oh, nag-iba na yung kulay ng binabad ko siya. Ito ay Clorox at saka lemon. Binabad ko siya, nag-iba na yung kulay ng Clorox at saka lemon. Nagiging blue na. Ito na, at ipiga ko na yan dito. Yung lemon. Tapos, ipaghalo ko itong Clorox dito. Saka, umpisahan. Ayan o, natanggal na yung ibabad ko lang muna ito. Basain ko lang ito. Pero ayan o, natanggal siya o. Nagiging iba yung kulay niya. Wow! Ito.
Babad pa ng konti, tapos ito, nag-iba na yung kulay niya. Ayan. Magkaiba siya dito. Ito ay maitim pa. Tingnan nga natin ito ulit. Ayan. Lagyan ko siya. Natanggal siya, mga kabayan. Ayan. Bilis lang, oh. Pumuti na siya kagad. Ayan. Nag-iba na yung kulay niya. Ayan siya. Kaya siya ibabad pa ng kaunti. Babad muna natin ito. Set aside. Tapos ito, babad rin natin. Ayan na, oh, nag-iba na yung kulay niya. Kasi ito, oh, itim. Try ko nga. Ayan. Dapat siya diinan. Kasi para siyang mancha. Mancha lang siya. Ito ay yung mga antik dito. Ito yung antik na ginagamit ng mga dito sa Middle East. Wow, nag-iba na yung kulay niya. See? Ayan, nag-iba na yung kulay. See? Gumanda na yung kulay niya. Ayan siya. Nag-iba na. Tapos ito maitim pa kasi wala pa. Ayan siya, kabayan, naglinaw na yung mukha niya. Kasi kanina, yung mukha niya is ganito. So ngayon ito, luminaw na siya. Kinuskos ko lang siya ito ng lemon. Lemon, nilagyan ko siya ng Clorox.
At saka kinuskos ko siya, ginamitan ko siya nito. Isinawsaw ko siya sa Clorox na mayroong lemon. Ayan. Tapos ito, gumanda na rin yung mukha niya. Ayan. Maitim ito kanina. Tapos ito, mayroon din itong kalawang dito sa loob. Ayan siya kabayan. Ah. Gumanda na siya. So, kukuskusin pa natin ito ng kukuskusin hanggang siya. Ayan siya. Ayan siya. Gumanda na yung mukha niya. So, luminis na. Ayan siya. Kanina, ang itim-itim ito mga kabayan. Ayan. Wow. So, mayroon akong tips sa inyo mga kabayan. Ito. Mayroong mga kinakalawang na ganito. Clorox at lemon. Ilagay mo, ipaghalo mo. Tapos, gagamitan ng ganito. Kaunti, hindi naman masyadong anuhin mo talaga. Ayan. At luminaw na. Ayan siya. So, try natin. Ayan. Kanina sobrang itim ito. Ngayon, oh, ayan, luminaw na siya. At wala na yung itim-itim niya. So, gumanda na yung mukha niya. Ayan. At ito rin, oh, maitim-itim siya. Ayan, maitim-itim. So, itry nga natin ito. Pagandahin din natin ito.
Ayan na, luminis na. Ito na. Ito na, kumintab na siya. At saka ito, kumintab na. So, ayan. In 30 minutes, ayan na, kumintab na sila. At saka, ito rin. Yan. Ayan na, ito na yung ano ko kanina, nilinisan ko. Kaya para mas kumintab pa ito, maglagay tayo ng olive oil. Konti lang. Ayan. Konti lang yan. Tapos, pahid natin dito para hindi siya dry. Maganda siyang tingnan. Ayan. Ayan siya. Ayan na. Diba? Kumintab na. Ayan.